Hello mga kabayan, ito ay sa Quiapo Church. Ito yung tinatawag na pahalik kung saan ikaw ay hahalik or hahawak sa paa ng Poong Nazareno. Yung kanyang mukha ay nakaharap doon sa simbahan. Nakikita ng mga uma-attend ng misa. Ayan, maraming pumupunta dito kahit hindi mga deboto dahil alam nyo na, meron tayong mga hinihiling kay Poong Nazareno, sa pamilya natin, kaibigan, ibang tao, at marami pang iba. Ina-advise ko na kung pupunta ka dito ay mga ordinary days dahil lang uh, daming tao kapag Friday, Sunday, mahal na araw. Ako kasi ay uh, hypertensive at kailangan kong uh, pumunta dito na ordinary day. Ito nga po at napakabilis ng pagpunta ko sa itaas dahil nga po mangilan-ngilan lang po ang deboto sa araw na ito. Ayan. Ang labas po nito, ang labas nito ay sa Quezon Boulevard at uh, pwede ka naman umattend ng misa. Depende rin kung tapos na ang misa, pwede ka makapasok. Dahil kung ongoing ang misa ay pwede ka naman dito tumayo na lang sa may sidewalk uh, facing uh, Quezon Boulevard. Ayan, makikita nyo dito sa video na nandito ang Quezon Boulevard.